May konting mga regalo lang ako para sa inyo. Hi guys! Hi mga ka-Twinkle! Birthday ko na! At today, meron po akong isang uh, nanay-nanayan ko na mahal na mahal ko. At talagang malapit din po sa amin ni Nonrev at sa family ko na gusto kong bisitahin ngayon dahil gusto ko pong humingi ng tulong sa kanya para gawin itong uh, gusto kong mangyari sa selebrasyon po ng aking kaarawan. Kaya ngayon, nandito tayo sa Maynila. Alam ko naman na alam niyo po kung nasaan ako ngayon. <laughs> Nakikita niyo naman yung paligid ko, di ba guys? Kaya samahan niyo po ako na bisitahin natin siya at puntahan natin siya ngayong araw. Let's go! Mga ka-Twinkle, let's go! Lakas na pa ako, parang sure naman. Hi! Hi, Ninang Mayor! Good morning po!
Oy!
Oh my God!
Hi! Hello, long time no.
Magandang umaga po. Ay, namumura na muna ako.
Wow. Naku po.
Ninang Mayor, dahil birthday ko today at mamamasko ako dahil malapit na ang Christmas.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday!
<laughs> Actually, kaya po ako nandito ngayon.
Wow! Wow! Sexy, sexy ka na naman ah.
Salamat po, salamat po.
Wow.
Kaya po ako nandito ngayon kasi, Ninang Mayor, actually gusto kong magpasama at humingi ng favor sa inyo.
Ano yun?
Dahil uh, gusto ko po sanang pumunta sa, sa hospital kung saan ako pinanganak.
Okay.
Sa Fabella.
Sige. Oh, sa amin yan. Oh, yan.
Yes!
Sa amin yan.
<laughs> And gusto ko sana kasi, dahil birthday ko today, gusto ko po sana talaga na makapagbigay ng konting kasiyahan at tulong sa mga babies doon.
Well, that's nice. That's nice.
Yes.
Oo.
Matagal ko talagang gustong gawin to pero dahil uh, mas naging malapit ako sa inyo kaya feeling ko mas magagawa ko siya ng mas maganda at maayos.
Bagay sa'yo yun ngayon.
Salamat po.
Pang pangalawang time mo na maging nanay. Ah, di ba?
Ah!
Kumusta?
<laughs> Eto po, medyo, medyo puyat-puyat pa rin kasi kasabay din ng work ko pero masaya-masaya naman po.
Kumusta? Puyat pa. Oh. Hindi naman, wala naman sa itsurang napupuyat.
<laughs>
Baka ang asawa mo ang laging puyat.
Mas ako. <laughs> Pareho naman po.
O, sige.
So yun lang, Ninang Mayor, sana, sana matulungan ninyo po ako.
Sige, sige. Care for food.
Yes, thank you very much po. Oh my God, naghanda pa si Mayor natin.
Oh, sige. <laughs> Black coffee.
Nakakahiya naman. Sorry, kasabay ko si Ninang Mayor sa sasakyan. Sakay ako sa sasakyan ninyo, nakakahiya naman.
Diyos ko po, Panginoon.
Baka magpa-drive-thru pa kayo, Mayor. <laughs> Joke lang po.
Since vice mayor ako, ah, ito na ginagamit ko. Hindi na ako nagpapalit lang kasi
Oh, parang gano'n kayong klaseng tao, Mayor, no? Hindi ka, hindi ka talaga, kumbaga sa ibang ano eh, yung maluho sa, parang sa ano nyo,
Hindi, yung necessity lang ang ano. Sa damit medyo ano ko.
eh, kailangan eh.
Kasi nung, nung bata pa kami, ang mom ko kasi nagwo-work sa bangko. Very masyado siyang posturyosa.
Oh.
Tapos ang father ko naman, di ba, vice mayor.
Okey. Mhm.
So, lagi silang maporma lagi. Kabilin-bilinan ng nanay ko noon, huwag kayong lalabas ng bahay na hindi kayo maayos.
Maayos, yes, actually.
Kasi hindi nyo alam kung sino yung makakasalubong nyo.
Mhm.
Tapos yung father ko naman, nung naging counselor ako, ang unang-una niyang binigay sa akin, tela. Sabi niya, paggawa mo yan, magpagawa ka ng, ng suit.
Damit? Oo.
Ng suit.
Oo.
Kasi, ah, dapat lagi kang, ah, formal pag mag-a-attend ka ng session.
Mm, mm, mm.
So, yun. Eh, hindi naman ako, mahilig ako sa mga sexy na, payat kasi ako eh, dati.
Mm, mm, mm.
So, mahilig.
Ngayon din, ngayon din naman po.
Oo. So, mas payat ako dati.
Ah, talaga?
Mas payat ako dati, para akong tingting. So, malakas ang loob ko ng yung medyo, hindi naman, hindi naman revealing, pero mas tight fitting.
<laughs> Oo, oo. Mm.
Ayaw ng father ko nun.
Mm.
Gusto niya laging ano, formal ka pag papasok ka sa work. Ah.
Nung kasal nga namin ni Nonrev, Mayor, ang daming nakapansin ng damit ninyo. Isa sa pinakamagandang Filipiniana sa mga ninang namin.
Ah. Naku. Oo, nasanay na ka, ayoko kasi ng elaborate. Gusto ko lang yung ano lang, plain pero may konting twist.
And class.
Oo. So, nasanay na yung gumagawa ng mga gowns ko sa kung ano yung, yung gusto ko.
Yes. Mm, mm.
Yung hindi, ayoko nang may mga beads, beads, beads. Ayoko.
Yung maraming nangyayari. Oo, actually, opo.
Oo, ayoko ng maraming nangyayari. Meron pa rin nangyayari pero hindi masyadong, ah, overpowering. Oo, yun.
Yes, tama.
Yun, yun lang naman yun.
Pareho pala kami ni Ninang Mayor. Ninang Mayor, mahilig ka ba sa music?
Oo, yun. Mahilig, pero hindi mahilig sa akin.
<laughs> May Spotify kayo? Anong playlist niyo dyan?
Meron. Halo-halo, depende sa mood ko. Depende sa mood ko. Kanina, O P M. Kanina, kung ano na lang.
Ninang, parang wala ako dyan, ah. <laughs> Lagyan niyo naman yung Pelikong Pilipinas.
Ah, oh, sige nga, ikaw nga maglagay.
<laughs>
Alam mo, hindi ako techie ha, Angeline. Hindi ako techie.
Yes po.
Ah, hindi ko alam, nagpapatulong pa ako lagi ng pag...
Pero alam niyo po, balita ko, pareho tayo ng pinakapaboritong artistang babae.
Sino?
Sabay tayo magsabi.
Naku, baka hindi tayo pareho.
Pinakapaborito niyong artistang babae.
Na lokal?
Yes po. Maricel, Maricel Soriano.
Hmm, Soriano.
Yan ang sinasabi ko, Ninang Mayor.
Yan, yan. Maricel Soriano. Maricel Soriano.
Ano paborito niyong pelikula niya?
Ayoko sa ano. Nino ni Maricel Soriano?
Yes.
Marami! Kaya lang, hindi ako mahilig manood ng pelikula.
Feeling ko kasi hindi, hindi niyo po natatandaan agad yung title. Pero yung mga eksena, Familiar kayo?
Oo. Ayo ayoko ng ayoko ng masikip, ayoko ng putik, alam mo yun? Yun yun yung part na ano na yun, eh.
Ayoko ng masikip, ayoko ng putik. Oh my God!
Ayoko ng ano, ganda oo, ayoko ng oo.
<laughs> Ano ko yan? Sino nga yung ka- Wait, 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 wait. Hindi po ba si Richard Gomez ang dyan?
Partner niya, oo, oo.
Oo, ang partner niya. Ayoko na masikip, ayoko na.
Ayoko ng masik ayoko ng ano, yun yun.
Oo, oo, oo. Ako naman, ang pinaka-favorite kong linya ni Maricel Soriano ay, dalawa po kasi, yung sa kanila ni Diether Ocampo na, iniwan, yes, iniwan kita para mag-isip at hindi para ipagpalit ako.
Oh, soltera. Oo.
Tapos pinagsasampal niya si Dieter. Yung pangal-, yung pangalawa, yes, kasi gwapo eh.
Wow, soltera. Paborito ko pa naman si Dieter. Oo, mahilig ako sa chinito, hindi ako mahilig sa mestisuhin, oo.
Mahusay din eh. Na maputi. Chinitong artista. Parang marami namang ganun dati.
Si Dieter, isa na yun.
Diether Ocampo, tsaka si ano, si ex-Mayor Isko. Chinito siya.
Hindi naman niya chinito, eh, mestisuhin yun, eh.
Ay, chinito.
Hindi siya ano, chinito.
Ah, sa bagay, si Dieter kasi matangkad.
Hindi, singkit.
Singkit.
Oo.
Sino pa ba singkit na artistang lalaki?
Ako?
Ano? Si Ate Vice. <laughs> Vice, Vice ganda pala. <laughs> Pareho kasi kami nag...
Sino pa ba? Diether Ocampo lang kasi natatandaan kong chinito, eh.
Si Ate Vice kasi, Mayor, pareho kami nagpagawa ng mata. So, kaya feeling hindi niya.
Ay talaga?
Oo.
Hindi naman kita at paano anong pinagawa mo sa mata mo?
Pare-, pareho kasi kami belo eh. So, yung blep po. Kasi yung mata ko dati, medyo mas droopy po.
Ah, okey. Ah, okey.
So, para mas magkaroon ng yung lalagyan ng eyeshadow.
Oo, oo. Ah, talaga?
Kaya nagpalagay kami ng talukap. Eh, nakita niya ako minsan. Parang may nagbago sa'yo, sabi niya sa akin.
Oh. Oo.
Kaya nagpagawa ko ng mata. After ilang linggo, nagpagawa na rin siya.
Ah.
Kaya magkamukha kami.
Bagay, sino gumawa?
<laughs> Doktor, opo, sa Belo po.
Ah, sa Belo, oo.
Sa artistang lalaki, sinong paborito niyo?
Ay, shucks. Oh my God, luma ako, eh, Dindo Fernando ako, eh, Diyos Oo, lumang-luma, sorry ha.
Ah, Dindo Fernando, mahusay. Dindo Fernando. Pero alam niyo kasi yun yung mga napapanood kong pelikula.
Oo, ah, dinadala ka ni ano, Mama Bob.
Opo, tsaka si mama kasi paborito niya rin si Dindo Fernando.
Oo.
Lagi niyang sinasabi sa akin, mahusay yan. Hanggang sa nare-research ko na yung mga movies.
Mahusay, magaling na artista. Oo, Ronaldo Valdez, yan ang magagaling na mga artista.
Mm, mm, mm.
Of course, Christopher de Leon, Christopher de Leon.
Yes, opo.
Pero yung mga lumang pelikula ni Christopher de Leon ang ano ko and Vilma Santos ang napanood ko. My God, malalaman na pa-senior na ako pala.
<laughs>
Pa-senior na talaga ako! Ng nanay ang tatay ni Vilma Santos sa Tag-ulan sa Tag-araw yata yun, si, um, Eddie Garcia pa, ayun.
Sa, sa, sa Mm.
Yung magpinsan sila, Bawal na Pag-ibig.
Ah, okey, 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 okey.
Oo, yun yun.
Yun pala yung sinasabi niyo.
Oo, Bawal na Pag-ibig, 'yan.
Yes, yes, yes. Sa mga singers naman po, Ninang Mayor, sinong paborito niyo sa lalaki?
Intern sa lalaki ano, ah, international o local?
Local sa atin.
Local, iba-iba depende sa kanta, mas yung paborito kong kanta kaysa yung singer.
Mhm.
Like halimbawa si Hajji Alejandro, ang gusto ko sa kanya is yung Ah, ang lahat ng isa para sa'yo.
Wow! Para sa'yo.
Ah, then halimbawa si Basil Valdez.
Akala ko si si Sir Ray ang paborito niyo.
Valera?
Rey Valera kasi 'di ba siya yung kumanta ng Kahit maputi na ang buhok ko.
Oo, magaganda rin ang oo, kahit maputi na ang buhok mo. Oo, ah, depende mas more of yung, ah, ano yung paborito kong kanta sa isang sa isang artist. Kaya lang yung yung edad ko lang ha, Angeline, talagang wala akong talagang blackout ako ng mga yung mga ka-edaran mo.
Sa isang singer, opo. <laughs> <laughs> Okey lang po. Okey lang, okey lang po. Yung mga yung mga generation ngayon, opo, oo.
Basta yung mga luma, oo, basta yung mga luma pwede ako diyan. Pero yung mga bago kasi actually wala naman akong time talaga na na to Oo, covers.
Eh, mostly yun din ang kinakanta ko minsan. Mga O P M na mga classic, opo, mga O P M na classic.
Oo, oo. Kayang-kaya mo naman 'yan, ako I think so, ito na.
Ninang Mayor, nandito na ba tayo? Bakit parang bumibilis yung tibok ng puso ko? Alam mo hindi ko hindi ko maiwasan maisip yung paano ko pinanganak dito.
Oo, pero siguro nung time mo Angeline, hindi pa ganito kaganda ang Fabella, oo.
Kaganda, yes, opo, opo.
Normally kasi talaga yung mga hindi kaya na, ah, magbayad.
Pero 'di pero totoo Mayor, kahit noon nung o inopen ang Fabella po ba ay talagang walang bayad ang mga nanganganak?
Hmm. Dati po.
Dati?
Ngayon sa hindi ko po alam kasi I think privatized na ang Fabella ngayon, eh, oo. Pero meron pa naman talaga diyan na talagang, ah, for indigent, yung mga hindi kaya. Pero dati talaga kasi nung nung, ah, nung nag-aaral pa lang ako ng medicine, 'pag nagte-training, isa ang Fabella sa nililibutan namin for training para sa pagpapaanak.
Hmm. Mm, mm, mm.
Kasi 'di ba maternity hospital talaga ang Fabella, eh.
Yes, opo, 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 opo.
So, andidito talaga lahat ng mga nanganganak, yung mga, ah, yung mga hindi nila kayang mag magbayad, dito talaga sila pumupunta.
Mm, mm. Alam ko nga po ito yung isa sa ospital na inaabangan kapag January one, yung sa New Year, yung sino ipapanganak nung <laughs> Sa Fabella oo, oo.
Oo, dito ng New Year, oo. Dito sila naglalagi ang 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 press para mahuli nila kung sino yung first baby, oo, oo.
Yes. Yung baby na ip yes, oo. Sa pagpasok ng taon. Oh my God.
Oo, oh. Ay, napaka-fortunate nila na dito ka magse-celebrate ng birthday.
Oo, eh, gu matagal ko na po talaga 'to itong gusto. Actually, si Mama Bob dati, sinasabi niya, "Sana minsan makabalik ka sa Fabella kasi dun ka pinanganak."
Oo.
Kaya tumatak na yun sa isip ko.
Mm. Mm.
Eh, ito yung time na binigay sa'kin ta's kasama ko kayo.
Ay naku, Diyos ko.
Mm. <chuckles>
Excited din ako kasi first time ko makakababa dito na ganito na ang itsura ng Fabella.
O thank you, salamat. Let's do this mga ka-Twinkle!
Okey.
Hi! So, ibang-iba na
Morning, Ate.
Opo, may
itsura ng Fabella. Parang tahimik.
Parang marami nang naipanganak today, ah.
medyo nagpipick up kasi ano, peak season po natin. Pagka ber months po.
Oo.
Oh, tama.
Pag ber months, yan ang peak season.
Eh, kasi November, yan ang, yan ang mga ano, yan ang Valentine's Day, eh.
January, oo, January, February, oo.
Di ba, di ba po?
Hindi totoo na pinakamaraming kinakasal ng June. Mas maraming kinakasal ng December, January.
Ah, December.
So, talagang, siyempre, honeymoon sila ng, oo.
Yes, opo. Honeymoon nila. Oh, sakto.
So, ang peak season talaga dito.
After nine months.
Hi!
Hi. Morning, ate.
Good morning!
Our C N P S po, si Doctor Estrella Jose po.
Hi, Doc! Kamusta po? Angeline po.
Morning.
Magandang
Ah, nice to
Hi
umaga po.
meet you, Mayor.
po! Hello po! Andito po si Angeline uh, to celebrate her birthday.
Morning.
Kasi dito siya
Yes!
Birthday. Oh, really?
pinanganak sa Fabella.
Sa Fabella po ako pinanganak, nineteen eighty-nine.
<laughs> Thank you for choosing Fabella
Of course.
Opo. Opo.
to ce- where to celebrate your birthday.
Opo.
Oo. Po, pwede ho ba naming madalaw yung inyong mga
Mga,
Sa, sa fifth floor po tayo,
ano?
ah, sige.
Yung mga
Sige po.
Mayor.
babies!
Oo.
Opo, opo. Sa fifth floor po tayo, Mayor.
Naalala ko pa nga nung Ninang Mayor sabi nung nanay ko,
Sabihin, may dala ka pang
Hmm.
sa isang bed sa Fabella, halos tatlo sila.
Oo.
So, ito lang.
Paano nangyari yun?
Totoo yan.
Eh kasi pagka normal kang nanganak, maya-maya ilang oras lang, pwede ka na umuwi.
Na, oo. Totoo naman yon.
Sa Fabella dati.
Actually, pwede naman pong early discharge, twenty-four hours after.
Mm-mm-mm. Ayun.
Ate kasi di ba tabi-tabi sila?
Kaya yung pinagtatabi, tandem
Mm-mm.
Yung ano, ah, okay.
bed ang tawag namin na,
Buti po, Dok, hindi naka-, nagkakapalit ang mga anak.
ay hindi naman po, we ensure na nakalagay ang tandem.
Ano ang purpose ng tandem bed, Doc?
Kasi, ah, yun po, the, the, yung bed ay pinagtabi kasi um, purpose nun, siyempre mas maluwag para yung mommy pwedeng mag, ano, they can share um, yung experience nila, especially for the breastfeeding.
Ah, okay.
Mm.
Ah, kumbaga tsikahan yung mga nanay.
Yes po.
Mm-mm. Sa isang pangarap. <laughs> Papunta na tayo, guys, sa mga babies dito sa fifth floor.
Pwede pang green.
Magandang umaga, mga mamis. Meron po tayong bisita.
Hi, good morning mga mommies! Kamusta?
Kilala niyo siya?
Congratulations sa mga bagong panganak. Angeline po.
Baka di naman maniniwala.
Oo, si Angeline.
Paniwalaan mo na.
<laughs>
Hininga ng kanta para maniwala sila.
May konting mga regalo lang ako para sa inyo.
Oo. Isang kanta nga dyan.
Kasi birthday ko ngayon.
Happy birthday!
At dito din ako pinanganak sa Fabella, nineteen eighty-nine. So this is for you, ate, at para sa babies mo. May ibibigay pa ako nasa labas. Hi, ate. First naman, thank you, ate.
Napansin ko ang puputi ng mga nanay dito, ah.
Ate, this is for you. May gift pa ako para sa baby mo nasa labas lang. Taray ni ate, naka-false eyelashes.
Yes!
Ganyan ako nung nanganak ako, nagpapilik mata pa ako eh. Ate, bawal pang chicken si baby ha. Sa'yo yan. <laughs>
Kilala niyo?
Regine daw. <laughs> Bakit nanggigigil ako sa mga anak niyo? <laughs> Nanggigigil ako sa mga anak nila. Ayoko lang hawakan kasi galing ako sa labas. Ate, this is for you. Hi everybody! Si Angeline po ito. Birthday ko today at mayroon akong mga gifts para sa inyo at babies ninyo. Sana ma-happy kayo. And yung mga food natin. Yung mga stroller natin, ate. Oh, thank you, te. Ay, may kambal! Parehong girl, ate. Parehong boy. Oh my God, nakakatuwa naman yun. Anong name nila? Arafa and Afa.
Kambal din? Parehong girl? Ay, ang cute. Dalawa yung kambal sa kwarto na to. Isang baby boy, tsaka isang baby girl. First baby kambal agad. Ang swerte naman nun. Sana all. <laughs> Sana all. Hi, mommies! Meron pang pahabol, mga diaper natin for Mamypoko para kay baby. Sabi ni Mami, akala ko naiyak siya. Sabi niya, <laughs> ang ganda mo. Ay, naman kambal dito.
Kambal din.
Kambal din. Mayor, ito, yung baby niya, tsaka ayun, oh.
Tatlo na ang kambal dito. Kambal ward ba to?
Kambal din. <laughs> Sabi ni ate, bilisan mo, malolobat na. <laughs> Sabi niya sa akin, aray ko, ito talaga, oh. Mayor, thank you ha.
Thank you rin. Thank you. I hope you enjoyed your special day.
Mayor Ninang, salamat po. Sobra po. Maraming salamat po. Mayor, thank you sa time mo.
Alam ko, marami ka napasaya nasa taas.
<laughs> Salamat po.
Doktora Star, thank you po.
Nice meeting you,
Nice meeting you po.
Hatid ko lang si Mayor doon.
Wag na! Diyos ko, hindi.
Hindi kasi, yung pamasko ko, Mayor. <laughs> Tsaka, joke lang, joke lang.
Ako dapat pamaskuhan mo!
So guys, katatapos lang po natin dito sa Fabella Hospital. Ang sarap-sarap ng pakiramdam ko, mga katwinkle. Kasi nga, kagaya ng sabi ko kanina, dito po ako pinanganak. Ang sarap sa pakiramdam, makita yung mga nanay, yung mga, yung mga babies na bagong panganak, di ba? Lahat sila nakita natin na wala pang kamuwang-muwang. Kaya sabi ko nga kanina, sana maalala nila, pakilala mo ako sa baby mo, pakita mo yung picture natin paglaki nila. Pero anyway, um, sobrang thank you at nabigyan po ako ng chance talaga. Dahil ito yung isa sa mga gusto kong gawin. Ngayong kaarawan ko, ang makapagbigay talaga kasiyahan sa mga mommies dito at mga babies nila. At natutuwa ako na pinayagan tayo ng Fabella Hospital. Ang dami-daming natuwa, ang daming na-touch, lalo na ako sa mga regalong ibinigay natin sa kanila kasi talagang pinaghandaan ko po ito. And of course, sa lahat ng mga tumulong sa akin para magawa ito. Unang-una gusto ko pasalamat sa KreativDen. Yan, sa, manage, sa management ko. Sila talaga yung mga gumawa ng paraan para po magawa ko ito ngayong kaarawan ko. And sa lahat ng mga gusto kong pasalamatan, Um, thank you very much dahil ang dami po nating napasaya today. Sa The Generics Pharmacy, maraming maraming salamat po sa inyo. Sa Mamypoko, of course, sa mga diapers na binigay natin para sa mga babies natin today. Sa McDonald's, sa mga pagkain na pangtanghalian nila ngayong araw. Sa Liwanag Cafe, sa mga food na ibinigay natin sa mga mommies na nagpapagaling pa. Sa Tiny Buds, para sa mga, sa mga gamit po ng kanilang mga babies, na mga gamit talaga nila everyday. Maraming salamat, Tiny Buds. Sa Modess po, thank you very much, Modess, sa mga pinamigay natin sa mga mommies natin. Sa Salonpas, yes, kailangan na kailangan natin yan kasi para hindi malamigan <laughs> yung mga mommies natin na kakapanganak pa lang. Salonpas, thank you po. And of course, sa aking Mami Vicky, Mami Vicky Belo, Doctor Belo, maraming salamat po. And the, the, the Belo Medical Group, sa tulong po ninyo para, para magawa ko po itong, uh, gusto kong gawin para sa kaarawan ko. Sa Federated Distributors Incorporated, sa inyong lahat, kasi na, na-meet ko sila last time. Maraming maraming salamat po sa mga gifts na pinadala ninyo para sa mga babies and mommies natin today. Sa AquaSweet Water, yan, sa ating AquaSweet Water, maraming salamat po kasi ang dami-dami nating na-share talaga sa, sa mga mommies and babies dito sa Fabella Hospital. At hopefully, sabi ko nga sa manager ko kanina kay Ma'am Kate, sana every year talaga magawa ko to kasi parang ito yung pinaka-bonus ko sa sarili ko. Bukod sa pagtatrabaho talaga ng, ng maigi, um, bukod sa family ko, syempre, gusto ko talagang makapagbigay kasiyahan at tulong sa mga, sa mga tao. Since naging nanay na ako at may mga anak na rin, ito yung napili ko. At dahil dito po ako pinanganak, first time ko din makadalaw dito. At masayang-masaya ako na nagawa natin yan today sa kaarawan ko. So thank you very much mga ka-Twinkle. Sana na-happy din kayo. Thank you very much po sa inyong lahat.